Ayan, nandito naman mga guys yung tusik mga guys ni Idol. Ayan, kita nyo, inayos natin yung dati. Pinalitan natin ng hub. So ngayong araw mga guys, ito naman, kakabit naman natin yung ang yang uh, Sagmit Evo three nga shock. So ito ay twenty-seven point five. Tapos mga guys, ito rin may kakabit rin tayo. Sagmit din na handlebar, straight bar siya na may back sweep. And then meron din siyang binili dito, G T R stem. So ninety millimeters to mga guys, no? And then meron siyang silicone grip. Kabit din natin to. Tapos ang iyang uh, head parts, forty-four millimeters. So ito yung kakabitan natin. Kaya nagulat ako kanina mga guys. Kala ko kasi taper na yan, oh. forty-four millimeters pala, merong adapter sa ilalim. So ito lang yung binili niya. Ayan. Na, kasi yung adapter niya, tinignan ko yan dati, ay may welding. Iskabit muna natin to yung handlebar dito sa stem niya, and then babaklasin na natin to yung kabila. Ayan. So paigat na ni Tanay. O, sabi ni Idol kasi isang spacer lang sa ibabaw daw. So tanggalin muna natin para at least mabilis na natin ma tapos yung trabaho. So una mga guys, tanggalin muna natin to. Yung kanyang top cap sa ibabaw. Oh. May kalawang na nga ni, oh. Ito namin na ginihaboy.
Gago!
Uy, siguro. Ayun. Ah, ito. Yun. Tanggal na. Yun. Tanggalin na natin ito. Hmm, okay na. Tanggalin muna natin guys yung caliper. Ayan. Yung shock niya siguro malapit tatlong kilo na.
Lima.
<laughs> Lima.
Wow!
Ayan na. Washing! Washing! <laughs> Ayan na. Wey, sana all na M T two hundred. Hmm.
Hmm, ayun ang babaklasin na ni idol nyo yung harapan, no?
Tanggal natin to kasi hindi natin yung makakabit yung shock niya kung nandito pa yung gulong-gulong.
Hmm.
Yun na.
Okay.
Yun. Tanggal. Babaw. So ito ay wala pang pampadanlog. So lagyan mo na nino ninyo para naman salpak tayo mamaya. Is sure ball na hindi siya mag ragitnet. Oo. Na. Yun. Tapos kung magkabit ka, siyempre, lagyan mo rin dito ang papadanlog para pag pumasok yung cap niya sa head parts mo is danglog lang. Para pumasok yung kanyang ganito. So, higpitan na natin. Ito yung tools natin eh. Walang pokpok-pokpok eh. Bago natin mga guys igulo ang iyang stirrer tube. Uh, so lagyan muna natin ng papadanlog. So pakita sila ganito pagbutang to sa papadanlog siya. Na, amo na siya dapat to. Na, amo na. And then, syempre, gulot na natin na. Sabay putol na lang tayo ng stirrer tube. Yun, thank you Lord. Ito.
Yun. So ito na, ikabit na natin mga guys ang iyang uh, wheel set. So bali magkabit na tayo ng silicone grip ni Idol mga guys. So kailangan natin ng hangin. Yun. So dahil mga guys, plastic pa ang iyang uh, crank nut sa iyang ano diyo, nga I X F. So tatanggalin natin, papalitan natin ng M nineteen na ganito. Ito yung kakabit natin, no. Yun na. Ayan, tinanggal natin ito mga guys, no, kasi papalitan natin ng Meroca na M nineteen, no, o C N C M nineteen. Ito. Ayan. Para mas maganda tingnan. Patingin. Okay. Bumagay, Meroca. So, ito na guys. Natapos na ating unit. Natapos natin ikabit yung kanyang shock. Manibela, stem, head parts niya, and then yung kanyang crank nut. So, madamo gyud salamat. Mapuli na ang bike ni Idol. Kay nataka na di siya katambay. Gago! Ano ng baby boy mo? <laughs> Tayo, okay na? Check ka na yung manibela mo, labaon be. Goods na? No, di ba la? Spacer sakto? Na isa sa dalom. Wala sa babaw para at least hindi delikado. And then, na rin oh. Nakabit na natin. Okay na? Goods na? Thank you, thank you. <laughs>